Okay. So mukhang nanalo naman kayong lahat, tingin ko. Meron ako iaabot sa inyo doon. Yan, punta na kayo doon. T-shirt lang yan. Kala nyo. Bawal ako. May election ba? Nay, nay, ano, nay? Nay. Ay, oh, nay. Nay, tapos na na. Nay, tama na. Nay! Nanay, nakita ko kung paano nabuo si Junjun. Nakita ko. Napaka-talented pala ng mga taga Iloilo. O ngayon, papayag ba kayo? Si CONG.JOJO hindi magbubudots. Si CONG.JOJO ba naman, papayag ba naman tayo hindi magbubudots? Sama na tayo dito ni CONG.JOJO. Si CONG.JOJO mukhang uminom pa ata ito ng pampano ng <laughs> pampalambot ng katawan. CONG.JOJO, nakita mo ang tatalented ng mga taga Iloilo. Hindi ka papayag niyan, CONG.JOJO.
Yung ano,
CONG.JOJO, nandito ka ba? <laughs> Ang galing nila sumayaw, CONG.JOJO. Nagbudot sila.
basta mga Ilonggo, magagaling kami.
Oy! So ngayon, papatunayan mo yan, CONG.JOJO?
Hindi lang kami sa sayaw, kahit sa kanta. Lahat ng bagay magagaling ang Ilonggo. Di ba? Tama?
Okay.
Lalong-lalo na ang mga Ilongga. Di ba?
Ay. O, napangasawa ni Kong, Ilongga din. O, sige.
Hello?
Kong, huwag mo pahabain to.
Andyan pala yung aking ex-girlfriend. Ayan siya.
Ay.
Hoy! Nandyan si Doc Cathy. Magaling sumayaw yan. Pwede sumayaw?
Gusto mo pasayawin? O, paano na?
Ah, pwede sa akin, di ba?
Akitin mo na!
Sayaw tayo. Oh.
Sayaw na tayo dito. Ipakita nyo naman sa mga taga Iloilo na napakagagaling yung sumayaw.
Okay, sasama yan, sama yan.
Okay.
Pag ayaw mo mamaya.
Okay. Kong!
Oh, ano gagawin?
Jojo! Tayo, CONG.JOJO.
Kakanta?
CONG.JOJO, ang layo ng kanta sa sayaw, CONG.JOJO.
Ah, okay, okay.
CONG.JOJO! Music! Tama na. Nakita natin si CONG.JOJO paano papunta sa kubeta eh. CONG.JOJO, sabi namin sumayaw, hindi ka mag-ano dito, parang si Kaka, bubuka-buka ka. <laughs> Napakaganda mo. CONG.JOJO, hindi kami papayag na hindi ka sasayaw. Chambi-chambi, alam mo na yan.
Kaya ko yun.
Okay, music!
Sino? Let's go! Si Cong.Jojo na parang nagtatawag lang nasa karsada. Si Nonoy Defensor.
Mga public servant! Mga public servant!